Hi guys! Welcome back po ulit sa ating channel. So, andito po kami sa bukid ngayon, no? So guys, yung pag-uusapan natin ngayon ay about sa mga pampaswerte. So bago tayo magsimula guys, isa lamang paalala, ito ay tanging gabay lamang at nasa sariling kamay nyo pa din ang magiging swerte nyo. Galaw-galaw at kumilos ka para dapuan ka ng swerte. So kayo ba ay may negosyo na gustong dumami ang customers na tatangkilik sa negosyo nyo at gustong dumami ang kita? Narito ang mga ilang tips na pampaswerte sa negosyo. Number one guys, pinturahan ng tindahan ng light green or white dahil ito ay maghahatak ng energy good vibes. Pangalawa guys, magtanim ng sili sa paso at ilagay sa magkabilang gilid ng tindahan. Pangatlo, magsuot ng gold or di kaya silver na singsing or bracelet sa kanang kamay. Pangapat guys, magsabit ng isang supot ng magaspang na asin sa loob ng tindahan. Pero dapat palitan ito every ten days. Ito yung magtataboy ng malas sa iyong tindahan. Panglima guys, maglagay ka ng salamin sa harap ng cash box mo para dumoble ang iyong kita. Panganim guys, magsabit din ng chime na may balahibo ng manok sa tindahan dahil panghatak din ito ng swerte. So pang pito guys, magsabit din ng chime na pinya sa labas ng pintuan. Pangwalo guys, gumamit ka ng welcome mat na may kulay na blue or black. So yung pangsyam natin eh, huwag kang sisipol guys sa loob ng tindahan upang hindi maharang ang pagdaloy ng swerte sa iyong tindahan. Pangsampo, last but not the least, kailangan mo ng sipag at tiyaga at lalong-lalo na ng dasal para makuha mo ang swerteng hinahangad mo.